Honor nung... Sandali, sandali. Mr. Mario, Chair. Mayroon ko sa labi Alis na ako dito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Ito pong tatlo nag-decide na umatras. Ang request ko sana sa committee na ito to you, Mr. Chair, mag-issue po sana ang committee na ito ng show order why they should not be cited in contempt doon sa pag-atras nila na nung una pumayag sila at pinalilitaw nila na parang ginagawa ng katatawanan itong Senado. Patutunayan ko sa inyong tatlo na napakasinungaling nyo. Wala kayong respeto sa dating Chief PNP. Para kayong binibaby-baby yung bang nasa piling nyo? at modus operandi na ng tatlong gusto ko na mapamura Mr. Chair meron pa ako mga testigo na modus operandi na nitong tatlo na pumasok ng bahay ng may bahay ng walang dalang waran base lamang sa sabi ng asset at mga aresto ng kung sino-sinong taong gusto nila and wearing bonnets not wearing proper uniform ang masama kasi nito kinukonsinti in fact when I interviewed the chief of police at that time, and I think the chief of police was already relieved. Isa ka pa, Colonel. Sabi ko, Colonel, bakit nagbobonet ang mga bata mo pag nag-raid? Kasi mainit dito sa Bulacan. Pati ako nga nagbobonet. Don't lie to me. Papakuntem kita. Magsumpa ka muna rito bago mo kasagutin. Put him under oath. Pakiready, Comsec, yung sinabi niya sa radio show ko. Pakuntem ko to kahit na Colonel ka. Hindi po ako papayag na for so many years, for decades, nakikita ko po kung paano apihin ng mga abusadong police ang mamalit natin kababayan. Although hindi naman po lahat ng pulis abusado, I have so many friends in the PNP na napakabait. Barkada ko for so many years. Pero merong ilan tulad ng mga ito na mga bulok na itlog sa PNP. Ang siya nagsisira sa imahe ng napakaganda na ginagawa ng kapulisan natin. Dahil sa gravity ng inyong kasalanan, yung magandang imahe na build ng mga kasama ninyo for so many years pinaghirapan, na we'll wipe out sa isang iglap dahil sa katarantaduhan ninyo. Colonel, during the last, uh, when I interviewed you sa radio program ko, tinanong kita, bakit nagbubunit yung tao ninyo? Pakisagot nga ulit kung consistent ka. Parang ganun, sir, yung natatandaan ko. And then sinagot ko yan, sir, ng hindi, sir. And then, sir, may, may pahabol ako doon dahil may pinahabol pa kayo na pwede din naman provide... Stop right there. You said hindi. ready yung video. Now, huli ka. You said, you said hindi. Yes, sir. ready yung video. Okay. And then, go ahead. Yes, sir. And then, sir, sabi ko, pwede din naman, provided na pagdating mo sa area, is magpakita ka ng mukha mo, itaas mo, yung uh, bonit mo kung may bonnet ka, at magpakilala ka. As no, sir. Officer. Yes, that was later on. Pero ang una mong sinabi, mainit kasi sa bulakan, kaya nagbobonit kayo, maging ikaw, nagbobonit ka nga. Yun yung straight answer mo. And then, dumugtong ako ng tanong, saka sumagot, masama kung nakataas ah, uh, kung nakababa, dapat nakataas. Dapat, Colonel, ang diretsyong sagot agad mo doon, bawal ang bonet. Stop na. Wala nang mainit. At ako nga nagbobonet. Ginagaw mong kengkoy ang PNP. Do not use the word mainit, kaya ka magbobonet. You denying it? Na mainit, Let's sir? play the video. Oh, sabi mo mainit. Yes, sir. Mayroon, sir, akong word na mainit, pero hindi ganyan ang pagkasabi ko, sir. Gusto mo i-play ko ang video? Hayaan niyo po muna sana ako. Hindi, gusto okay. mo i-play ko ang video? Yes, sir. Pero gusto ko pong sagutin before ka po i-play para po hindi po ako maungupya sa video. No? Sige. Kung sinasabi niyo po. Uh, noong tawagan niyo po ako ay actually ako ay na nagpunta sa isang barangay na kung saan tayo ay... before you continue. Uh, ay, uh, before you continue, na, sandali lang. Kaya po niyo. Sir? Hippie ka pa ngayon doon o narelieve ka na? Sir, nakabalik po ako, sir. San? Sa? Sa Pandibulakan, sir. Pandibulakan. Yes, sir. Bin nakabalik ka doon ngayon? Yes, sir. As hippie? Yes, sir. Okay. Continue, continue. Nandito bang katakas-takasan sa PNP? Bakit nakabalik tong taon to? Sinong PD? PD ng Bulacan? Sagutin mo ang tanong ni Sir Tortol Bakit nyo binalik doon? Nakapag- Oot ka na? Oot ka na? Tapos na? Okay. But continue, Colonel. Yes, sir. Sir, ang natatandaan ko nung tanongin niyo ako tungkol diyan, kung tama ba... Ay, yung nga sinagot ko, sir, na hindi, sir, sabi ko. Mayroon yung word na, and then may pahabol doon, sir. Na kung sa, saan ko sinabi na pwede na pagpunta mo din sa area, pero pagdating mo doon sa area ay magpakilala ka as police officers at sabihin mo kung ano yung pakay mo. Yun, sir, yung naano ko doon, sir. Kung saan, sir, ay nasabi mo, ay, naikisabi ko rin sa iyo na ako nga, sir, ay nagsusuot din ng bonnet. Dahil, sir, sa word na bonnet na nakopya ko na rin sa inyo, pero actually, pati yung, yung sa mahiinit, sabi ko, kasi during the time, ay nasa taas ako ng bubong na time, sir. Na sinabi ko, mainit nga. Yun, sir, yung ano ko, natatandaan Tapos, tapos ka na. na. Yes, Yun sir. nga po. In short, sabi mo, let's play the video na. Pakinggan natin. Ang pag-usapan lang na po natin muna, yung procedure ng pagsiserve ng warat. A. Nakabonet. Bakit naka-bonnet? Sir, kung naka-bonnet man yan, no, ako rin no, during that day po naka-bonnet ako dahil sobrang init na. Ngayon ito. alam mo na bonnet So tama ba yung ginawa nila mali na naka-bonnet sila? Kung nakataas sir, hindi tama yun sir. Kailangan maka-bonnet pero ibaba mo, magpakilala ka. So okay lang mag-bonnet pero ibaba mo muna yung bonnet. Pakita mo yung mukha mo, dahil mukha mo. So ibig sabihin, in your daily operations, daladala -dala nyo yung yung bonnet, edo eh, ang kayo. Uh, ganun po kasi talaga yung dendro sa namin, dito kami na namin, yung talagang nakasibigyan na po. Kasi po, ang talagang harap kilala na po kami dito sa... Sir, tayo, why did you, ay, you namin, kahit, kahit, pa, kahit, kahit pa kayo dyan sa lugar, why did you wear that bonnet? You should have worn that. Kung kayo po ay uh, legit yung operation niyo at uh, serving a warrant to a subject na you thought o oh, ayon sa inyong asset ay nandun sa area, why not wear your uniform with body cam at bakit nakabonnet? Your no? Honor, no. uh, part lang po ng accessories ng mga riders yun first things first, yung request ko po sana, baka pwedeng mag-show uh, cause order in committee na ito. Oh, one minute uh, suspension. I promise you, hindi nyo kayang gawin yon sa bahay ng mga mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon sa mga taga Forbes Park. Or maski na sa mga wala sa village na mga bahay ng mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon. Look at me while I'm talking to you, please. Ikaw. Just look at me. Huwag ka matakot, hindi kita kakain, hindi ako makain ng tao. Ang tapang-tapang mo, pag pobring harap mo, pero pag sa akin, hindi ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo. Ang kaya mo lang, mga pobre. Titigan mo pa siguro hanggang sa matulang, pero pag harap mo ako, takot ka. Dahil buntot mo. Pinasibak ko, ibinalik. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, binibaby-baby. Pero pag ordinaryong maliit na ma mamamaya natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. O matatagpuan na ng patay at kuno. Bakit ganito ang hustisya sa atin? Pag pulis, nagtatakipan, nakakalusot. Pag pobreng kababayan natin, nakukulong agad. Yung mga karapatan, tablado. Nabubugbog pa. Can we hear from... Uh yo provincial director, ba bakit yung binalik? Sir, uh, good afternoon. Uh, Naibalik namin, sir, based doon sa uh, appreciation namin doon sa investigation that uh, yung participation niya lang is yung sa radio interview na sinabi niya nga na nakabonit. So, with that, sir, uh, yung appreciation namin, wala naman siyang kinalaman doon sa nangyari doon sa ground, kundi yung lang interview. So, ibinilik namin, sir. Yung lang yung rec recommendation namin, sir, and It was approved by the regional director, sir. Then, pwede ba natin patawag regional director? There, alam niyo yung ibig sabihin ng command responsibility, ano po? You understand that, right? Yes, sir. So, under the command of responsibility, may pananugutan ito sapagkat pinapayagan niya ang kanyang mga tao na palaging pag nag-raid nag ng bahay ay nakasibilyan at nakabunet at walang suot na body cam. So, how's that for command responsibility, Colonel Relly Arnedo, sir? Uh, sir, uh, Uulitin ko, sir, yung yung investigation namin kasi, yung presence of the police doon sa area is uh, to validate the information. No, sir, pakisagot lang po yung tinatawag ng command responsibility. Pagpunta nila doon, sir, is not uh, part on the procedure. Uh, no, yung procedure siya, po, bawal. yung procedure na sila ay nakabonet, walang body cam, nakasibilyan, hindi malang na nakasuot ng tsapa na police, kahit nasabihin natin wala ng waran at least malam may ID na makikita na pulis sila. Kaya nga nagkaroon ng komosyon eh. Kasi akala ng mga ng Camilon family, mga akit bahay. But anyway, so yung procedure na yun, was, there, was the procedure violated? Yes or no lang? No sir, no sir. The procedure wasn't violated? Yes sir, yes sir. Pwede no. mag-rate nung walang body cam? Depende sir kasi hindi rate yung pinuntahan sir. Kaya mag-serve nung walang body cam? Okay lang kabonet? Pwede sir kung ano, uh, covert operation kasi yun sir, yung ano nakita namin dun sa report. It is not a covert operation, they are trying to serve a warrant, Colonel Arnedo. Sir, uh, walang warrant tong pumunta sila dun sir, based dun sa MP3. So wala sir. silang warrant? Yes, sir. Nan. Okay, bingo. Saano? Nung last hearing, sabi niya walang warrant. Sinabi ni dito na merong warrant, na walang warrant. So kung walang warrant, you're saying it's a covert operation, but they're insisting na pahingan ng buntuhin yes. nga. Wait, but, wait a minute, Colonel, let me finish. Huli ka na. Baka pati ikaw paparilip ko. Yes, Makinig ka. Sabi mo, walang waran. Noong last hearing, merong waran. Makinig ka. No, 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 Colonel. Ulitin ko, for the end time. Ngayon, lumabas sa bibig mo. Huli ka, Balbon, sabi pangalaman, netizen. Sabi mo, walang waran because it was a covert operation. Ang sabi nila di sa hearing, kung matatanda mo, Chief Senator Bato, may dala silang warrant and they were serving that warrant. In fact, wala silang search warrant pero may, meron silang, wag ka muna sumagot. Sir, sir. Wala silang warrant sir. dahil merong tipster. That's why they don't need the search warrant anymore. The warrant will suffice because, andito pa nga dito si uh, Attorney Bernardo, because at that time, merong asset na nagsasabi nandyan sa loob ang kanilang hinahanap na sospek na isa-serve nila ng warrant. Opo, opo, Narinig ko po na sinabi ng mga taong ito na nagsaserve sila ng warrant to Paris. Kaya ang sabi ko nga, eh dapat eh doon sa sa Supreme Court uh, issue sa dapat naka-body worn camera po. Narinig mo, Colonel Anedo? Ngayon, ngayon, galing sa bibig mo, walang warrant at covert operation. Hindi kayo tumutugma to pa. Dito may kita, Mr. Chair, na napakasinungaling kasama na si PD of Police at itong tatlong alipore's nila. You see, Colonel? You're a bad example of the PNP. Ah, uh, you're not said tulpo. Klaruin mo natin. Yes sir. May warrant o wala? Sir, uh, may warrant, sir. Pero Ayun? yung sinasabi ko, sir, nagbabalidate nga doon sa ano, sir, yung chief intel, walang dalang ano doon, pero nagbabalidate nga. Pero Mat may, may existing warrant. warrant yung subject. Mayroon, sir, mayroon hindi lang na bitbit yung yes, warrant. Sir, yun ang ibig kong sabihin, sir. Na hindi hindi lang na yung warrant because they are validating chip Intel po yung uh, nandun sir. So klaruhin natin covered ng warrant yung yes, sir. subject na hinanap nila. Yes, sir. Hindi covered lang na yung papel. Yes, sir. Oh, klarin yeah, mo muna. wala warrant, dapat uh, di kayo pumasok. Sir, actually sir, hindi sila uh, pumasok. Sir. So, sorry, sorry po, Chief. Doon pa lang nagkaroon inconsistencies I'm sorry, Chief. Yes. Parang nabibaby to eh. The way look at it. Parang nabibaby na naman to eh nakakawala na naman to eh. Huli ko na sana to eh. Nakakawala na ulit. Sinabi mo walang warad. Sinabi na nga mismo ni uh, Bernardo, sabi mo, sabi ng mga polis mo meron. Tapos ngayon sinasabi mo wala. Sinabi ng mga polis mo nandito, dala nila yung warad. They were there, here. Dala nila yung warad. Ngayon sinabi mo walang warat, pero nung i-baby ka, sabi mo, eh, eh klaro ko lang, Sir Tutul, pa. Hindi ko binibaby itong sorry. mga tao na ito, ha? Uh, kahit na mga dati ko itong mga tao, alam mo na, kinikita mo naman, kung ako yung, ako dito sa kalukuhan nila. Ako lang, I'm just trying to explain na kami sa PNP, kapag nag-operate kami, lalong-lalong lalo na pagkilala yung operatives, number one, we allow them to use uh, uh, bonnet para hindi sila makilala. Pero, yun nga, pag serve na yung warrant, dapat mayroong uniform personnel na kasama. Pero yung presensyal na doon para mag-confirm kung anjan o wala yung subject, wala pong problema kahit na nakahubad sila dyan, nakachinilas. Kasi that's part of the intelligence uh, operations na ginagawa ng uh, polis. Pero kailangan, pag-serve nila, dapat may kasama na silang polis na uniformado. Yes. Kasi so, the, the, yes. the, the my line of questioning will lead to the fact that these people are lying. Yes. Dahil sa kanilang pagsinungaling, meron tayong biktima na nakulong. Biktima na nga, biniktima pa po the second time. Kasi nga po, Mr. Chair, yun yung gusto kong matumbok dito na yung... Camilon family, they were victims. Pumasok sila, mali yung procedure na ginamit nila. Hindi Camilon, Vicente. Uh, sorry, sorry. Vicente, sorry, itong Vicente family, excuse me. Mali prosedyo. procedure. Kahit na sino ba naman, biniktima mo muna nga, winalanghiya mo na yung karapatan nila, pagkatapos, kakasuhon mo pa, nakulong po sila, Mr. Chair. Nagpiansa lang sila. In fact, ako mga nag-abono ng piansa nila. Sa awa ko. And then, bakit pagkatapos makulong si tatay, Si anak, susundan, natural, Mr. Chair, kahit na ikaw, susunda mo sa yung tatay ko, nakulong ba talaga? Totoo ba nasa loob kulungan? Pagdating po doon sa presinto, pati itong si anak, kinulong! And of course, magsisinungaling to sabi nila hindi. Kaya nga, doon pumasok yung gusto ko sana, Mr. Chair, ipalay detect test sila kung sino sabi totoo, Ito ba yung grupong ito o yung grupong doon sa complaint natin? So, para to establish kung sino nagsasabi na totoo, chinachalis namin kayo ng lie detector test. Ngayon, kumasa sila. Pumasa kayo kumasa, but later on, umatras. Hindi namin kini-question yan. That's your constitutional right. But, as far as this committee is concerned, nakikita talaga namin, hindi naman kami, kahit kayo, police kayo. Kung, if you were in our shoes, kung kayo ang membro, chairman ng committee na ito, sino pa paniwalaan nyo? Yung nag-volunteer ng Lady test? Pumasa? O ito nag-volunteer tapos umatras? Huwag kayo padalos-dalos sa ginagawa ninyo. Pakita po natin yung isang video. Kasama Nakabonet po sila? Lahat po no, sila. Nagpakabonet po sila lahat. Ang lalaking tao nila. Ang dami nila. Sobrang... Ilan nung sumugod ho sa inyo ilan? Marami po. Marami po sila. Kasi naglalakad lang po sila eh. Ngayon ho, ano ho, meron hubang uh, dalang waran? Wala pong ganun, wala po. Ini barangay nga po, wala silang kasamang barangay. Wala rin pong ano, barangay, wala rin ganun. Kung wala rin pong waran, wala po talaga as in. Colonel Arnedo, ibang kaso yan, hindi sa kaso ng Vicente case. And, alam mo, Colonel Arnedo, inconsistent ka kanina. Tapos ang, mas, ang masakit sa akin, pinaglolo ko mo itong Senado eh. Sinabi mo, You're... sinabi mo covert operation. Para ma mailusot mo, yung hindi na sila kailang magsuot pa ng body cam, na kailang magsuot sila sa bonnet, you use that word covert para mapagtakpan mo yung kawalan sa procedure na hindi na rin kailangan ng barangay. 'di diba? Ginamit mo 'yun eh. Akala mo mautakan mo 'tong Senado. No, Colonel, huwag kami. Kasi and then later on nung nagbigay siya ng leading questions si, si Chief Bato Dela Rosa, our honorable chair. Ah, yes, may warrant 'yan. Nasa warrant kaya hindi namin dala. You see? Pinaikot mo kami. Sir uh, po, kung tutukoyin ko yung sinabi po nila, kung sila ay merong uh, covert operation or validation, this is a planned activity. Kaya dapat dala nila yung warrant of arrest. Kasi nga kung ginayak nila yun, pangalawa, dapat nakalagay yun sa logbook na meron silang operation. Sa informasyon po namin, hindi naman nakalagay na magsaserve ng warrant. At uh, meron lang silang uh, titignan. Kaya hindi rin tutugma. Pangalawa, kung yung sabi nila na meron silang uh, service ng warrant of arrest, eh, hindi po sumunod talaga sa proseso. At uh, kung titignan po natin, eh doon sa nabanggit nyo pong uh, command responsibility, kung merong ganong infraction, dapat nagkaroon na ng proseso na uh, aalamin saan sila nagkulang at ano ang nangyari. Ayun uh, naman yung sanong pinakikiusap namin sa Chief of Police. Ayun. Dapat po, yung pagsusuot din ng bonnet, eh, natukoy din po natin nung nakaraang uh, hearing yan, eh, kung talaga magsaserve ng warrant, gaya ng sabi nila, eh, dapat, meron namang kasamang nakaupuro uniformadong tao kailangan magpakilala muna. Kung sakali mang, ang sabi nga raw nila, e eh baka merong pang masamang mangyari doon. Kaya hindi nila isinama kagad yung pulis. Yung mga bagay po ng unit eh, dapat ay eh, mausisa rin. Pero hindi namin po uh, pinahihintulutan na yung normal operation ay eh, nakabone. So, clearly, may nagsisimulang sa dalawa. Covert operation ang ginamit niya. Na, na, tama ba si Notre Yes, uh, they, in order it, it doesn't take uh, attorney Bernardo to to decide kung sino sa kanila nagsinungaling. It's better na pakinggan natin kung sila kung sino talaga nagsinungaling sino sa kanila. Sante kasi Chairman Mr. Chief, Mr. Chairman, you know very clear na dito established na rito eh na no last hearing we were all here at sinabi nila, they were serving warrant. Remember? Meron yes, hawak ng warrant. Sinabi, sinabi, sinabi nila. Pero hindi na sinabi na may haraw, hawak silang warrant ha? They were serving warrant. Ang sinabi nila sa Nagsab na Nagsabi ba kayo na hawak ng warrant? May dala kayo warrant? They, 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 said they were serving warrant. Nagserve kayo ng warrant, di ba? Operation? Uh, yes, Your Honor, sir. Magsaserve po kami nun. Pero hindi... Oh, ano isiserve niyo kung wala kayo ng warrant? Uh, with your respect, your honor, uh, lahat po yun ay documented from Uh, pag-alis namin, uh, actually po, planned operation, dahil po, pilano po namin yun, naka-logbook po yun, naka-blatter. Oh, so, na, naka-blatter, suing... nalalakad kayo, mag-serve kayo ng warang? Yes, Your Honor. Uh, sana yung, uh, yung blatter, sana uh, yung blatter rin? Okay, uh, part Chet, po yun uh, sa uh, mga sinapitay okay. okay, na documents. Okay, yan na naman, no? ayan na naman, Mr. Chair. Palagi na dudos, mag-serve sila ng warang. At again, kumukonta naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warang dahil sila ay... Uh, nagki-casing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation. Hindi hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. Si Sandali, hindi, I'm not talking to you, sir. Colonel po? You see? Sabi sinabi niya, they were serving the warrant. They were serving the warrant, which means they have the warrant in possession because if you're serving the warrant, then you must have that paper. Yes, yes, dapat. Kaya nga, di ba? Simple yes. English. They were serving the warrant. So, merong hawak sa so, warrant. So, saan? Saan ang warrant nyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your... na uh, Dala po pili. ng warrant officer ko, Your ha? Honor. Ako po yung ako po yung sinasabi ng di may dala. Pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin. Sa, sinong warrant officer nyo at that time? Police Corporal Joel Dyson po, Your Honor. Ikaw? Yes, Your Honor. May dala kang warrant at that time yan? Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po mag-serve po kami ng warrant of arrest. Kaya nga, paano kayo mag-serve kung walang warrant? So dala-dala yung warrant? Dala po namin. Oh, Your bakit sabi mo no, walang warrant? Mag-validate pa lang kami that time, Your Honor, nung... Sandali, sandali. mag sabi mo sila abay na walang warrant. Mr. Chair, alis na lang ako dito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. the, the worst thing na sabihin sa akin, binibibibay ko kayo. Ay, ito sa Senado. Ah, kaninong komite, pinakamarami na kontem na polis at saka mga, mga witnesses. Ako. Kaya wala ko makialam kung sino kayo, kung dati ko kayong tao, basta kamali kayo, mamalasin kayo sa akin.